Good morning, good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog ay nandito kami ngayon sa bahay ng aking kapatid dito sa Ilocos Sur, San Vicente. Samahan nyo kami guys for today na mag-ikot-ikot dito sa kanilang lugar. Ito yung kanilang bahay na hindi pa natatapos hanggang ngayon. <laughs> Dahil ayaw nilang magbahay pag nandun pa daw sila sa abroad. Mas maganda daw magpagawa ng bahay pag nandito na sila titira. So, pinaumpisahan pa lang nila guys. Hanggang ngayon, nandito pa at nag-aantay pa. Waiting. <laughs> Waiting sa kanila na darating bago nila itutuloy. Kasi nga naman guys, mas maganda kasi pag nandito ka na nakikita mo kung paano gawin yung bahay. Kasi mahirap din yung nagpapagawa ka ng bahay na wala, wala kang mapapagkatiwalaan. Kaya mas better na ikaw na lang, ipunin mo na lang muna yung pera. Tapos pagdating mo dito sa Pilipinas, saka mo na lang siya ipagawa. So, okay din naman yung plano nila, di ba? So guys, for today ay nandito tayo ngayon sa kanilang lugar at tayo ay mamamasyal. So samahan nyo ako guys. So tara! Ito yung ibabaw ng kanilang bahay kasi parang ginawa nila itong parang two-story ata. Pero ang plano nito parang lalagyan lang nila dito sa taas ng maliit na parang bahay-bahay, tapos lalagyan na nila ng palikot ng parang ano, stainless ata, paikot, ganyan. Yun yung kanilang plano guys. Ayan naman ang aking pamang, ah, hindi, apo. <laughs> Apo, apo ko na po to. Apo na si Sammy. Yan. Ang ganda nak, no? Hoy. Tingnan mo. Dapay longganisa, toy. Cheng! Dapay longganisa, toy na. <laughs> Ada longganisa. <laughs> Ada longganisa, toy, nakabilag. Ayan, guys. Longganisa. <laughs> Eh. Ayan, guys. So, ayan. Hi! Daming malunggay. Maraming malunggay. Na presko dito, guys. Oh. Ayan, oh, nagka, nagpipiknik sila doon sa baba.
Oh, di ba? Ang sarap. Masarap ang buhay dito sa province. Presko ang hangin.
Walang kal, mabaling nga. Matakdar kami na pa hindi likod lang.
<laughs> On, nga mabalin nga, oray no kalapaw lang. Oh. Oy, nagadubo ka Giswan eh, guys.
Oray ko, damat ti balayot ko yun ang kal.
Oh. On.
Mabaling kakarubatay ito lang.
Kakarabata ito mo lang. Oh. Ayan guys, so kuha kami ng sitaw harvest dito sa farm nila, ate. Ayan. Mix! Mix, mix, ang picture talong! Picture tala. Apa nakadayo ka mo na pero picture na kami mata.
Ito wala ni Mig. Kumita ka ti Amig.
Kumita ka gani, mami.
Ala.
Ala.
Mig, siga nga kumita. Talaga na to.
Ma'am, mix ni. Kita ni mo. Mag-harvest tayo guys ng ano, mag-harvest tayo ng sitaw dito sa kanilang farm. Farm bill.
Yeah.
Yan guys, oh.
Nagpicture dapay mo.
Dami.
O ikaw na lang magbibideo sa amin sa amin. Mag-harvest.
Oh, ayan oh. Mag-harvest.
Mag-harvest kami ngayon.
Harvest time.
Init na ng panahon.
Oh, ayan. Guta-guta mo na. <laughs> Nakalalas mo talalam long ginapintas ah. Ayan oh. Apay pagpatinggan na ti ginatang da. Ngana jay?
Tayo po tayo.
Jay? Apay damot ko na ito ni tambak na.
Duwa nga rin nga diso data.
Ay, do nga diso.
Ay sa wala nang utong ni pros ka ti ko na to dupay mong utong natin ini.
Won. Yan. Puros tayo.
Balimbat oras tan lang ni.
Harvest. Ayan. Harmony Cheng. Ito isa, ayan yon. Ito bangir na ko. Ngala. La, muna kayon.
Narayan niyo pa
Puro ka pa yan ako ngala. Miyatan. Na, muna kayon.
Amo na ka na ko.
Ayan. Fish pan guys, fish pan.
Pagkiigan.
Fish pan.
Ay, ito iti daron
So guys, tapos na tayo mag-harvest ng mga sitaw at saka uh, ampalaya. At ngayon ay dito naman tayo sa paggawaan ng asin. Ayan, tingnan natin tong mga sinako-sakong asin dito guys. Paggawa ng asin.
Vlogger.
Mano?
Manok ano, Cheng?
Mano talan na to?
Cheng!
Ano di may sasako ayan, ti?
Mano ti may sasako ka no? five forty ka.
five forty.
Duwa latan po.
Di may sasako nga asin. Asin da toy?
Duwa nga five forty po.
Ay, amot nga asin.
Hindi tayo pagluto da.
Haan, digi kwadra ti garami ay kwadra.
Hindi tayo pagluto da.
Pagluto da.
Ayan na ni, kwa, Sam. Ayan nga bimaba. Ayan. Ito yung ano niya paggawa ng asin nila, guys. Hindi tayo pwedeng pumasok kasi private nila, guys. Dito lang.
Apa itong galaglas sa talikod mo, makaka? Ay.
Wala na, na, nagagagara. Like,
Kita mi lang kasano ang luto.
Ini.
na video niyo, napakita yung tuyo bangkod.
Ay, kasta.
Oy, guys, dito. Maggawa ng asin. Oh, oh, patulo da gayam guys din eh.
Ni nagsabara. Wen, gayam kasta da.
Kastagayang patulo da guys. Ay!
Nya mo di bilbilag da kas de. Nabayag de di.
Hmm.
Sa bali ti kuan da.
Sa bali gani eh.
Gado asin niyo na puraw.
Diyan tino.
Pero sa ano nga tangag puraw ko, kuamot.
Isa amin di.
Adamo pang kuan.
<laughs> Aday kabkabil da tagpuraw.
Haan, talaga nga puro.
Asin. Guman.
Ito na yung asin ko.
Ito na yung asin, guys.
Like, dito na sa sako na pinakasukat.
Saan ba dito ka? Kasi snow.
<laughs> Ignorant people. <laughs> Ado nga nga proseso para marami niya. Kasi oh, galing.
Ano na alam
Wala, nyari yan. Ay, kasta ti pag-usong-sung roda niya pinaganatan, ita.
Taop.
Taop. Taop gaya.
Nabara sa ano niya.
Mm.
Wala na, ang nabara ah.
Tapos, ipatpatudtod na siya. Diyan ti paglutuan da.
Ada, ay tanag mo ni deta ni. Data.
Mig.
Asin deta data unan.
Asin dya kami.
Ay, asin datan.
Um.
Well, asin.
Ala, asin.
Basta tagaramid asin mig. Maganda mga lati ka di bye-bye.
Anda kasin.
Ganun di bye-bye.
Ayan guys, oh. Sako-sako.
Tandag sa di bye-bye.
Pandag sa di bye-bye. Dati danom di bye-bye data.
Hello. Kuwin. Nyangal ti kabil da nga danong.
Di pa may busi danom ti bye-bye.
Eh, busaya mo <laughs>
<laughs>
Tas ata ay sa pag
Ah, Tamo ka kasin.
Nga tarami dunda mo tama.
Di kwa, dagi ada datay, ada datay lutuan nga doon di kwa, kasta pangkasta kada.
Adu mo nga proseso na.
Ado ah.
Ano boss?
Ayun guys. one thousand eighty. Oh. Mga guys, nakita na natin yung ginagawa nilang asin. <laughs> Kasi bumili kami ng dalawang sako. Ayan. Uwi na naman.
Papanan tayo tatay.
Punta naman tayo doon sa kabilang farm.
Gawi tayo di kwan.
Kabilang farm.
Makainom dan
Inaribangbanganan.
Ayan.
Ala, pinagini mo tan si
Balik na tayo guys doon sa ano mansion ni Ate Let's.
Ate Letty B.
Ate Letty V. Kabili na kami ng asin.
Ala, dito na eh.
Kabili na kami ng asin.
Dito ti resort dati ang tinangado.
Mami, gawid tayo.
Taging gana diyan tayo.
Oh, resort datan guys, resort.
Jay.
Nyamo jiyan tay jayan na ni.
Resort na.
Kuha mo ti taga-banggod dagiti nakong.
Oh.
Nyamo nga lugar ditan.
Dahito ayam.
Ah, kapo ko naman tan.
Anga ko na to, nga tahong ko na.
Tahong?
Ah, nga tahong nga.
Ay, iba? Sa bali?
Nagkaputi ulit ti pispan data kinali ko ata kinugkub.
Ah.
Unok ti baba unok.
Kaya nga ti, unok kapo ko na yun ah.
Unak. Ang unat ko.
Ape nakasakay nilong.
Unok kapo ko na.
Nalo nung nalo nung mo di ba auntie?
Naka-ready mo tan diyan.
Auntie, nalo nung.
Buwan na, buwan na lunong di kinanta.
Nanaramanan.
Sa kilo, eh, pura ang surok. Kamula kita na dyan.
Sa kilo datan.
Pinadagsumot.
May nati pang ilakwak.
No one twenty.
May nati pa one twenty.
Ay, Cheng, no one no one twenty.
May nati pa one fifty.
No one twenty. No one one twenty ko nam lata tawaran mo na ti one twenty.
one twenty ko na amon tayo lakom tumul.
Kailangan ko mati one fifty.
one twenty alam namin ang kunam.
Mm.
Alanda ka namin ang.
No one twenty alam.
Ako nad nadagsin data mang. Adu data.
Nadaksa na.
Nadagsun ama nga durata.
Nadaksa na.
Nabasit pala di may kunin shell ngamin data eh.
Sial nga minata. Kilo yun, per kilo yun. Makalakay ka ti five kilos.
Oh, mga lakay ti five kilo.
Kuntaren nyo di ko na.
trese kilo amin tatay. trese kilo kano amin tatay di manura yun.
Kaya man, nasa sa karibon adi.
Sangaribo.
Ngarod.
Kilakom to na cheng.
Pangilakwa nga rod.
Uwi na ng Abra guys. Ito yung sentro ng Vigan. Ayan.
Oh, simsimbahan at simbahan guys. Ayan. Ito yung simbahan dito sa sentro ng Vigan. Nalukatanan? So ayun na nga guys, nandito na ako sa bahay at hindi na ako nakapag-video kaninang pag-uwi namin galing dun sa ginagawang bahay ng kapatid ko sa pag-harvest at sa pag, uh, pag-uwi. Hindi na po ako nakapag-video kasi masyadong gabi na. So ngayon guys, nandito na ako sa aking bahay. Ay, so hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!